Ayan, dito tayo sa ating inahin. Bali, binububungan natin yung kanilang ano.
Action.
At nakakaliban.
Ano sasabihin doon?
Ba, inuubos ng alamid ang ating ano, mga inahin.
Ito ba, pag alam mo ba nakakaubos?
Kaya, ayan, pinabububungan natin.
Ano ba nakakaubos, Ben? Alam mo ba, Ben?
Alam mo ba ito ulo?
Ano ba nakakaubos, Ben?
Ano nakakaubos, Alvin?
Nakaya magsalita pero gawin ko to para sa ano, sa mga kasamahan ko napagod.
Alamid ba? Mga napagod na ba kayo?
Isang araw din. Grabing init kanina, ngayon uulan. Tapos pag malaki na, ang dami nang hihingi. Kahirap eh. Napunta lang din eh, naglalabas ng manok na walang binabayaran.
Mahirap ba mag-alaga, Ben?
<laughs> Ha?
Mahirap mag-alaga ng manok?
Hirap mag-alaga ng manok kasi ba makinabang.
Ibig sabihin, sila may-ari, hindi ikaw. Pagkapagpalaki ka lang, no?
Dahil sa ito kasi nakakaya sa manghihingi, walang mahingi, naubos sa alamid. Wala kaming maibigay.
Ayan, narinig niyo guys. Binubungan nila ang kanilang ano at inuubos ng alamid. Nakakahiya daw sa manghihingi.
Walang maibigay, naubos sa alamid.
<laughs> Naubos sa alamid. Yung nahuli niyang alamid kagabi, nakatakas pa. <laughs>
Dalawa pa.
Oh, dalawa.
Nakatakas yung dalawa.
Dito na lang natin, Ben. Ben, dito na lang ba?
Ha?
Ayan, mga pullets natin dito.
Hindi na yan maabot na yan. Alin?
Ano sa
Ayan, mayroon tayong spangle. Oh.
Wala sa daan.
Ayan. Hatch. Marami yan. Ating mga inahin. Hanggang doon yan. Oh. Dito sila nagtatago. Nilagyan natin sila ng ano. Hindi na natin nilinis yung kanilang ano para may makakaykay sila dito. Ayan oh. Ayan. Mga inahin natin. Hanggang doon. Mga pullets po yan. 5 months.
Ha? Oo, pwede dyan.